Hi guys! Magandang araw. Ang init na naman ngayon. Oh. Titingnan ko muna yung aking alaga kung naka, ano, nakaabot sa tubig. Nagsuswimming na pala sa putikan itong aking ano eh. Ang aking pupuntahan, akala ko hindi nakaabot sa tubig. Nagsuswimming sa putik. Ay, hindi tubig pala. Nagsuswimming sa tubig. Ang ganda ng ano, ang ganda talaga ng bundok. Tapos ayan yung mga kambing. Titingnan ko nga yung kambing, baka naka, ano, nakaabot din sa mais. Kambing, kambing, mi, mi. Malalaki na yung mais nila, oh. Tingnan natin. Pero hindi po ta, hindi po ito sa amin, ah. <laughs> Titingnan, titingnan natin. Yung malalaki ngayon, ano na nila, nilagyan na nila ng fertilizer, abono. Ayan, oh. Oh, ano yun? Abono. Fertil, ah, fertilizer ba? Ano ba? <laughs> Nabubulol ako. Ayan, malalaki na yung kanilang mais. Sana all malaki ng mais. Kami di pa kami nakapagtanim. Naararo pa lang. Ang in, ay, mamaya ko na kayo kukunin. Hindi pa naman masyadong mainit. Tiningnan ko lang yung kalabaw. Kasi yun ang ano, mahilig mag-swimming sa tubig. Bye guys!